Magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong senior. Ako po si Doktora Regina Navarro, isang doktor na ang focus ay ang pag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Sa aking mga taon ng pagseserbisyo, marami na po akong nakasalamuhang mga pasyenteng may diabetes at nauunawaan ko po ang mga hamon na dala nito sa araw-araw. Ngayon, may isang magandang balita na natuklasan sa ibang bansa na nais kong ibahagi sa inyo. Ito ay tungkol sa isang simpleng inumin na malamig, madaling gawin sa bahay at ayon sa mga mananaliksik ay maaaring makatulong na mapababa ang blood sugar sa loob lamang ng pitong minuto. Opo, tama po ang inyong narinig. Ang inuming ito ay tahimik na nagpapatatag ng antas ng glucose ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Habang karamihan sa atin ay umiiwas sa matatamis at carbohydrates at sa loob ng maraming dekada, sinabihan ang mga may diabetes na kailangan ng mahigpit na meal plan at maraming gamot para makontrol ang blood sugar. Pero paano kung ang sagot ay nasa isang malamig at natural na inumin lamang? May ilang mga doktor na rin ang sumusubok nito sa kanilang mga pasyente at ang mga resulta ay nakakagulat maging sa mga pinakabihasang eksperto. Hindi po ito isang katang-isip o uso lang sa internet. Ang mga sangkap ng inuming ito ay tumutulong na mabawasan ang biglaang pagtaas ng insulin, pinapabuti ang paggamit ng katawan dito at nagpapalakas ng enerhiya sa loob ng ilang minuto. Ang pangunahing sangkap nito ay maaaring nasa inyong mga tahanan na at ito'y mura at madaling hanapin. Sa araw na ito, ipapaliwanag ko po ng husto ang kamanghamanghang tuklas na ito, kaya't makinig po kayong mabuti. Paki-like naman po ng video na ito para mas marami pang may diabetes na tulad ninyo ang makatuklas sa mabisang inumin na ito. Huwag po nating labanan ang diabetes ng mag-isa. Magtulungan po tayo. Sa isang mainit na araw sa Pilipinas, napakasarap ng malamig na tubig ng buko. Ngunit kapag dinagdagan natin ito ng ilang dahon ng mint o yerba buena, ito ay nagiging isang mabisang kasangkapan sa pamamahala ng blood sugar. Ang tubig ng buko ay may natural na tamis, ngunit naglalaman ito ng magnesium at potassium na tumutulong sa pagkontrol ng glucose. Ang mint naman ay tumutulong sa panunaw, binabawasan ang pamamaga at nagbibigay ng preskong pakiramdam. Ang inuming ito ay hindi lang masarap, ito ay nakakagamot. Nasubukan niyo na po ba ang tubig ng buko na may mint?
Naiintindihan ko po kung bakit ang ating mga nakatatandang may diabetes ay umiiwas sa matatamis na inumin. Karaniwan ang mga ito ay nagpapataas ng blood sugar at pagkatapos ay bigla itong babagsak. Ngunit iba po ang tubig ng buko. Ipinapakita sa mga pag-aaral na ang kaunting pag-inom nito ay maaaring makatulong na mapababa ang pagtaas ng blood sugar at nagbibigay ng hydration ng walang cra- crash. Pinapakalma nito ang tiyan, binabawasan ang paghilab o kabag at pinapawi ang pagod pagkatapos kumain, lalo na kung ihahain ito ng malamig at may kasamang mint. Hindi po ba't sulit subukan? Madalas bang namamaga o sumasakit ang inyong mga binti at paa? Hindi po kayo nag-iisa. Maraming mga senior na may diabetes ang nakakaranas ng pag-iipon ng tubig sa katawan o pamamaga. Ang tubig ng buko ay isang natural na diuretic na dahan-dahang inilalabas ang sobrang asin at likido sa katawan. Ito ay nagbibigay ng dahan-dahan at tuloy-tuloy na ginhawa, hindi tulad ng malalakas na gamot na maaaring magdulot ng antok o pagkahilo. Ang pag-inom nito na may mint ay nagpapabuti ng sirkulasyon at nagpapalamig ng katawan, lalo na sa panahon ng tag-init dito sa atin. Hayaan ninyong magbahagi ako ng isang personal na kwento. Ang aking setenta y un taong gulang na kapitbahay sa Quezon City, si Aling Nena, ay nagsimulang uminom ng malamig na tubig ng buko na may mint tuwing umaga. Napansin niya na nabawasan ang pamamaga ng kanyang bukong-bukong at mas bihira na ang pagtaas ng kanyang asukal sa hapon. Wala siyang ibang binago. Walang bagong gamot o routine. Isang maliit na baso lang araw-araw. Minsan ang maliliit na pagbabago ang nagdudulot ng pinakamalaking ginhawa. Hindi kailangang uminom ng marami. Sapat na po ang mga one hundred twenty hanggang one hundred eighty mililitro o halos kalahati hanggang tatlong kapat ng isang karaniwang baso ng malamig na tubig ng buko na may tatlo hanggang apat na sariwang dahon ng mint. Haluin lang ng dahan-dahan at palamigin sa ref ng mga siyentong minuto. Ganoon lang po kasimple. Walang dagdag na asukal, walang magarbong kagamitan. Pwedeng itong ihanda sa gabi para sa umaga. Simple, malinis, epektibo. Susubukan niyo po ba ito bukas? Para sa ilan, maaaring masyadong matamis ang tubig ng buko, ngunit ang natural na asukal nito ay iba. Hindi ito tulad ng syrup o asukal sa tubo. Mas mabagal itong matunaw sa tiyan, lalo na kung sasabayan ng pagkain na may fiber o kaunting protina. Inirerekomenda ko po itong inumin kasabay ng isang nilagang itlog, ilang pirasong mani o kalahating hiwa ng whole grain na tinapay.
Mananatili kayong busog at magiging stable ang inyong mga numero. Ang epekto ng pampalamig. Tumataas ang blood sugar kapag naiinitan, pagod o stressed. Ang malamig na tubig ng buko na may mint ay nagpapalamig sa inyong katawan mula sa loob. Pinapakalma nito ang mga nerbiyos, binabawasan ang sakit ng ulo at nag-hydrate. Maraming mga nakatatanda ang mabilis ma-dehydrate nang hindi man lang nauuhaw. Nakakaranas po ba kayo niyan? Ang pagkahilo o panghihina sa hapon ay maaaring dahil sa bahagyang dehydration o pagbaba ng asukal. Ang inuming ito ay tumutulong sa pareho. Ang mga mineral sa tubig ng buko ay nagbabalanse ng electrolytes habang ang mint ay nagpaparelax sa tiyan at tensyon. Mas mahusay ito kaysa sa juice o soda. Naranasan niyo na po ba ang hirap sa pagtunaw o pakiramdam na mabigat ang tiyan pagkatapos mananghalian? Makakatulong po ang isang malamig na inuming buko na may mint. Pinapakalma ng tubig ng buko ang sistema ng panunaw at tinutulungan ito ng mint. Hindi ito nakakairita tulad ng kape o soda. Banayad ito sa tiyan. Napakainam nito pagkatapos ng mabibigat na kainan. Nais kong malaman kung naranasan niyo na po ba ang ganitong discomfort. Mag-iwan po ng komento ng ginhawa kung oo. Ginagamit din ang tsa ng mint, ngunit ang sariwang dahon ng mint sa malamig na inumin ay nagbibigay ng mas banayad na epekto. Mas gusto kong magtanim ng mint sa isang maliit na paso sa bintana. Ang ilang dahon ay sapat na. Isaalang-alang po ang pagtatanim ng mint sa hardin o sa isang maaraw na bintana. Madali itong alagaan at magagamit sa mga inumin at pagkain at napakabango nito sa kusina. Maaaring iniisip ninyo, mahal ba ang tubig ng buko? Hindi naman po. Hindi kailangan ng mamahaling brand. Ang mga maliliit na karton na walang dagdag na asukal ay pwede na. Mas mainam pa kung makakahanap kayo ng sariwang buko. Laging basahin ang label upang matiyak na walang mga dagdag na sangkap. Mas simple, mas mabuti. Pwede bang lagyan ng yelo? Siyempre. Ang mga malamig na inumin ay nakakakalma, lalo na para sa mga hot flashes, pananakit ng kasukasuan at pagod. Ang malamig na inumin na anti-inflammatory ay maaaring makatulong sa mga pananakit dulot ng arthritis. Ang pampalamig na epekto ng mint ay nagpapabuti rin sa sakit ng ulo. Maliliit na hakbang, malaking ginhawa. May mga antioxidant din po sa tubig ng buko. Ibig sabihin, pinoprotektahan nito ang inyong katawan mula sa stress, kakulangan sa tulog.
at sobrang taas ng blood sugar. Ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga matatanda na mas mabagal gumaling o laging pagod. Kahit ilang baso lang sa isang linggo ay maaaring magdulot ng pakiramdam na mas presko at hindi gaanong pagod. Naalala niyo po ba ang pulikat? Nagigising ba kayo sa gabi? Dahil sa pulikat sa binti. Nakakatulong din po dyan ang tubig ng buko. Ang potassium ay natural na nagpaparelax ng mga kalamnan. Ang kaunting mint ay nakakatulong sa panunaw sa gabi at sa pagtulog. Ang isang maliit na baso ay maraming benepisyo, hindi po ba? Pagkatapos maglakad-lakad o mag-garden, subukan po ang isang maliit na baso nito. Ito ay nagpapalamig, nag-hydrate at nagpapaginhawa sa mga kasukasuan. Ito ang recharge ng kalikasan sa halip na isang matamis na sports drink. May nakasubok na po ba nito pagkatapos maglakad? Sabihin niyo po sa akin kung ano ang naramdaman ninyo. Ang mint ay tumutulong din sa paghinga. Tinutulungan ng mint na mas gumaan ang paghinga pagkatapos kumain o sa mainit na panahon. Kapag hinalo sa tubig ng buko, pinapakalma nito ang inyong dibdib. Maraming mga senior ang nakakahanap ng ginhawa dito, lalo na pagkatapos kumain o sa panahon ng allergy. Madaling masanay sa isang paulit-ulit na pattern ng pagkain, inumin at resulta. Ngunit ang pagbabago ay hindi kailangang maging mahirap. Isang baso ng tubig ng buko na may mint sa isang araw ay maaaring dahan-dahang magsimula ng bago. Isang simpleng pagkilos ng pag-aalaga sa katawan araw-araw, walang anumang sukdulan. Kung nakatira kayo kasama ang asawa o isang kaibigan, sabihin din po sa kanila. Baka magulat kayo kung paanong ang isang napakaliit na bagay ay nagiging isang magandang bahagi ng inyong araw. Subukang itala ang inyong pang-araw-araw na sugar values pagkatapos uminom nito. Tingnan kung ano ang mangyayari. Marami ang nagsasabi na ang kanilang mga antas sa hapon ay nagiging stable. Hindi ito mahika. Ito ay balanse. Hindi ba't bawat may diabetes ay nararapat sa balanse? Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang napakasimpleng inumin, isang baso ng malamig na tubig na may limon sa umaga. Ito'y malakas, simple, nakakapresko, at madaling gawin. Karamihan ay hindi nakakaalam ng kapangyarihan nitong magpatatag ng blood sugar. Ang pag-inom nito sa umaga ay gumigising sa inyong sistema, nagpapalakas sa inyong atay, at nagpapabuti sa response ng insulin.
Ang lamig ay binabawasan ang pamamaga, habang ang limon ay nagpapababa ng glycemic impact ng mga susunod na pagkain. Ito ay malaking tulong sa mga nakatatanda sa pamamahala ng diabetes. Ang limon ay naglalaman ng bitamina C hindi lang para sa immunity. Pinapabuti rin nito ang paggamit ng insulin ng mga cells. Kapag mas mahusay ang response ng mga cells sa insulin, nagiging balanse ang blood sugar. Ibig sabihin, mas kaunting pagtaas at pagbaba, at mas tuloy-tuloy na enerhiya sa buong araw. Kung pakiramdam nyo ay matamlay o bloated kayo, pagkatapos kumain ng malamig na tubig na may limon, ay tumutulong sa pag-alis ng toxins. Paano naman ang pananakit ng kasukasuan? Ang paninigas ng tuhod, balakang o kamay sa umaga ay karaniwan sa mga edad sesenta pataas. Ang malamig na tubig na may limon ay dahan-dahang binabawasan ang iritasyon. Ito'y nagmo-moisturize at binabawasan ang pamamaga dahil sa limon at sa lamig. Hindi nito papalitan ang inyong reseta, ngunit maaaring makatulong ito sa inyong paggalaw bago mag-agahan. Subukan niyo po ito kung naninigas ang katawan ninyo pagkagising. May nagtatanong kung masyadong acidic ang limon. Magandang tanong po iyan. Ang limon ay acidic sa panlasa, ngunit nagiging alkaline ito sa loob ng katawan. Nagbabalanse ito ng P H at binabawasan ang pamamaga. Maraming holistic experts ang nagre-reseta ng lemon water para sa panunaw at pagod. Isang simpleng paraan, pigain ang kalahati ng limon sa malamig na tubig. Tapos na, walang asukal o juice, tubig lang na may limon. Pwede ring magbabad ng hiwa ng limon sa tubig sa gabi, sa loob ng ref. Malamig ito, malasa at handa na sa umaga. May mga limon po ba kayo sa ref? Subukan niyo bukas at panoorin kung paano mag-react ang inyong katawan. Ang inuming ito ay maaaring makatulong kung nakakaramdam kayo ng pagkahilo o sugar crash bandang ten o eleven ng umaga. Ito'y nag-hydrate, dahan-dahang sumusuporta sa inyong blood vessels at pinipigilan ang pagbaba ng enerhiya. Marami ang hindi pinapansin ang kapangyarihan ng malamig na hydration. Ang lamig ay nagpapaliit ng mga namamagang tissue, lalo na sa neuropathy at pamamaga ng binti. Tinutulungan din nito ang panunaw. Nakakagulat kung gaano mas gaganda ang pakiramdam ng inyong balat. Ang bitamina C ay nagpapabuti ng collagen at ang lemon water ay nagha-hydrate. Ang inyong balat, gilagid at mata ay nakikinabang kasabay ng pagkontrol ninyo sa blood sugar. Maaaring nakakabagot ang tubig para sa marami, lalo na kung sinusubukang iwasan ang juice o soda. Ang limon ay nagdaragdag ng sapat na lasa para gawin itong interesante. Kung nakakalimutan ninyong uminom ng tubig sa maghapon, Sa maghapon, subukang maglagay ng isang baso sa inyong nightstand bago matulog. Sa ganitong paraan, mapapansin niyo ito unang-una sa umaga. Napansin niyo po ba na pagkatapos kumain ng matamis para sa almusal, naghahanap kayo ng mas marami pang matamis? Ang siklong yon ay pinuputol ng malamig na tubig na may limon. Ang inyong panlasa ay nababalanse, nababawasan ang craving sa asukal at mas may kontrol kayo pagsapit ng tanghali. Ang ilan ay nagdaragdag ng isang kurot ng cinnamon kanela o luya sa kanilang lemon water. Pinapahusay nito ang regulasyon ng asukal at panunaw. Ngunit hindi po ito kailangan. Ang simpleng limon at malamig na tubig ay epektibo na. Tandaan po natin ang ating utak. Ang pag-hydrate gamit ang malamig na lemon water ay naglilinaw ng inyong isip. Kung umiinom kayo ng gamot na nagdudulot ng panunuyo ng bibig o pagod, mas mababawasan ang pakiramdam na fuzzy at mas magiging focus kayo. Ang matalas na isip ay kasing halaga ng kontroladong blood sugar. Kung nagkaroon na po kayo ng kidney stones o sinabihan na panatilihin ang kalusugan ng bato, ang lemon water ay tumutulong sa kidney function at pinipigilan ang pagbuo ng bato. Bagamat hindi ito gamot, ito ay isang mahalagang kasama. Sa totoo lang po, mahirap ang pag-aalaga sa sarili. May mga araw na pagod kayo, mababa ang inyong motibasyon. Ang maliliit na bagay tulad ng pag-inom ng malamig na lemon water sa umaga ay posible. Kaya po ninyo yan. Sapat na yun bilang isang paraan ng pagsasabing, inaalagaan ko ang aking sarili ngayon. Kung may kilala po kayo na hindi nag-aalmusal o kape lang ang iniinom sa umaga, ipakita niyo po ang video na ito. Maaari kayong makapagbigay ng ginhawa sa isang tao, sa ilang salita lang. Magsimula sa isang kapat ng limon kung tila masyadong maasim ang lemon water. Sa paglipas ng panahon, masasanay din ang panlasa. Minsan sinasabi ng mga tao, tubig lang yan na may limon. Nakakatulong ba talaga? Ang sagot ko po, oo. Simple, ngunit tuloy-tuloy. Ang pagiging consistent ang nagbabago sa blood sugar, hindi ang mga sukdulang hakbang. Tulad ng araw-araw na paglalakad, mahalaga ito. Kung nag-aalinlangan pa rin kayo, isipin niyo po ano ba ang mawawala sa inyo. Ang limon at tubig ay maaaring makabawas ng discomfort, magpalakas ng enerhiya, at magpabuti ng focus. Mahalagang aral at paanyaya. Ang pinakamahalagang aral na nais kong iwan sa inyo ngayon ay ito: ang tunay na kapangyarihan sa pag-aalaga sa ating kalusugan ay hindi laging nasa mga komplikado o mamahaling paraan. Ito ay nasa maliliit, simple at tuloy-tuloy na mga gawi na ginagawa natin araw-araw.
Ang isang baso ng tubig na may buko at mint o isang baso ng tubig na may lemon ay isang gawa ng pagmamahal para sa inyong katawan. Ito ay isang paalala na nakikipagtulungan kayo sa inyong katawan, hindi ito kinakalaban. Nais ko pong marinig ang inyong mga karanasan. Nasubukan niyo na po ba ang lemon water o ang buko juice na may mint? Nagbago ba ang inyong panunaw enerhiya o antas ng asukal? Pakiusap po, mag-iwan kayo ng komento sa ibaba. Isulat ninyo ang salitang balance kung kayo ay na-inspire sa ating pinag-usapan ngayon. Ang inyong kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba sa ating komunidad. Huwag din po ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bago nating health tips na idinisenyo para sa inyo. At panghuli, pakishare po nito sa inyong mga kapamilya, kaibigan at mga kakilala na may diabetes. Ang isang simpleng share ay maaaring maging simula ng malaking ginhawa para sa kanila. Tandaan po, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para alagaan ang ating sarili. Simulan natin ito sa isang simpleng baso ng kabutihan.